Kamustahin natin ang isasagawang aktibidad ng healthcare professionals, cycling enthusiasts at mobility advocates bilang paggunita sa ika-25 anibersaryo ng Clean Air Act of the Philippines. Si Bernard Ferrer sa detalye live.
Ng bikers ang magasama-sama para itaas ang kamalayan ng publiko sa air pollution, lalo na sa most vulnerable sector ng mga kabataan. Ang Ride for Their Lives, Bike for Clean Air and a Healthier Future ay bahagi ng paggunita sa ika-25 anibersaryo ng Clean Air Act of the Philippines. Magbibisikleta ang unang grupo ng bikers mula Department of Health Central Office sa Manila patungong Lung Center of the Philippines sa Quezon City. Habang ang ikalawang grupo ng bikers ay mula sa Lung Center of the Philippines sa Quezon City at magtutungo sa Department of Environment and Natural Resources sa Quezon City para isumite ang kanilang Statement of Commitment. Nakatuon ang kanilang kampanya sa pag-update sa National Air Quality Guidelines values na umaayon sa rekomendasyon ng World Health Organization, pag-invest at pagpapahusay ng Air Quality Monitoring System, pagpapatibay sa transparency at pagbibigay ng accessible real-time information sa publiko, pagtataguyod ng active transportation solutions tulad ng pagbibisikleta, paglalakad para sa kalusugan at mabawasan ang polusyon sa hangin. Gayon din ang pagkilala sa air pollution at climate change bilang isang global challenge na nangangailangan ng nagkakaisang solusyon. Nabatid na 80% ng polusyon sa hangin sa Pilipinas ay nagmumula sa transportation sector. Audrey, hinihintay na lang natin na dumating ang unang grupo ng bikers sa Lung Center of the Philippines dito sa Quezon City bago magtungo sa DENR dito pa rin sa Quezon City para isumite ang kanilang statement of commitment para sa mas malinis na hangin. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.